Guys, so, yung Justin kong account ay na-hack. So, shout out sa'yo sa nang hack ng account ko na Justin 1. Lods, ang yaman mo, Lods. Promise. Yung na-hack mo, Lods, meron pang Robux, Lods. 100 Robux, Lods. Shout out sa'yo, Lods. Ito siya, guys, oh. Ay, napakatangingo to. Lods, ano yan? Lods, kinuha niya account ko, Lods. Grabe, napakawalang hiya mo ka. Hacker ka. Yan, Lods. Kinuha niya account ko, Lods. So, nireport ko niya yan kay Roblox. Sana mamatay ka ng hayop ka. Shout out dyan, Lods. So, dahil walang kwenta na yan, may bibigay ako sa inyong account. Ay, ang account na yan. Paunahan kung sino makakuha niyan. Idol. Sa inyo na tong account na to. May Robux pa yan, idol. Hindi niya yata ginamit eh. May Robux pa yan, idol. Pero, kayo bahala kung gagana ba o hindi. Kasi, hawak niya na yan eh. Hawak niya yan, Lods. Grabe talaga, Lods. Grabe yun ah. Sakit sa damdamin. Blox Fruit level max. Sakit. Ah. Okay lang yan, Lods. Okay lang yan. So, ito yung nahack kong account. Face reveal password. Okay. Okay. 1, 2, 3, 4, 5. Ito siya, mga Lods. Yan. Yan yung password niya. 0905 841 4057. So, paano niya nagawa yun? So, ito ang kasagutan ko. Alam niyo kung paano niya nagawa yun? Hinulaan niya. Hinulaan niya, guys. Kasi, basta hinulaan niya. Tingnan nyo, guys. Lalogin ko ah. Try ko login. Try ko lang. Try ko lang login, guys. Tignan natin kung gagana. Hindi gumana. Okay, okay. Sa inyo na yan. Account na yan, guys. Kayo na bahala doon kung ano gagawin nyo doon. Bahala kayo dyan. Thank you for watching. Bye! Sana nag-enjoy kayo sa account na yan.